Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsalubong mo sa araw na ito, makikita mo ang isang makulay na pagbabago sa paligid mo. Ang Mercury retrograde ay natapos na, at muling bumangon ang kalinawan sa iyong mga iniisip at plano. Para sa iyo, na kadalasang mas pinipiling itago ang iyong mga pakikipagsapalaran at mga personal na karanasan, ang araw na ito ay naghihikayat sa iyo na lumabas mula sa mga anino at ibahagi ang ilang bahagi ng iyong paglalakbay sa ibang tao. Ang pagiging bukas sa iba ay magbibigay sa iyo ng mga pagkakataon na makatagpo ng mga bagong koneksyon at makalap ang mga pananaw na magpapalalim pa sa iyong kaalaman at pananaw sa buhay. Sa kabila ng iyong pagiging pribado, mahalaga na matutunan mong ipakita ang iyong sarili. Ito ay isang paalala na ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga karanasan ay hindi nangangahulugang pagpapakita ng kahinaan. Sa katunayan, ang pagiging totoo sa iyong sarili ay nagiging isang lakas na maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Habang ikaw ay gumagalaw sa araw na ito, makikita mo na ang paglabas mula sa iyong comfort zone ay magbibigay sa iyo ng mga oportunidad na hindi mo akalain na darating. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mapagtanto na ang iyong personal na lakas at kakayahan ay hindi lamang nakatago sa mga tagong lugar, kundi maaari rin itong magbigay daan upang mapansin ka ng iba. Ipinapakita sa iyo ng araw na ito na sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong mga kalakasan at kahinaan, at pagpapakita ng iyong natatanging personalidad, ay maaari mong maabot ang mas maraming tao at makapag-ambag sa mas malalim na relasyon. Kaya't sa halip na itago ang iyong mga ideya at tagumpay, hayaan mong magsilbing liwanag ang iyong karisma para sa iba. Ngayong araw, ang enerhiya ng araw ay tila nagpapaalala sa iyo na maglaan ng oras upang magmuni at mag-reflect. Habang patuloy mong binabagtas ang iyong landas, makikita mo na ang pagpapakumbaba at ang pagpapakita ng iyong tunay na sarili ay makakatulong hindi lamang sa iyong personal na paglago, kundi pati na rin sa iyong mga relasyon. Ang pakiramdam ng pagiging konektado sa ibang tao ay isang mahalagang bahagi ng iyong pag-unlad.
Hindi mo kailangang maglakbay ng mag-isa. Ang pagpapakita ng iyong kalakasan at pagnanais na magbahagi ng iyong karanasan sa iba ay magdadala sa iyo ng mga pagkakataon upang magtulungan at magsuportahan sa isa't isa. Sa kabila ng lahat ng ito, huwag kalimutan ang mga mahahalagang bagay na nagpapaalala sa iyo ng iyong mga pangunahing halaga at layunin. Ang araw na ito ay nagpapaalala sa iyo na sa kabila ng mga tagumpay na iyong nakakamtan, laging mahalaga ang maglaan ng oras para sa introspeksyon at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa iyong landas, tandaan na ang pinakamahalaga ay hindi ang iyong mga tagumpay, kundi ang iyong kakayahang manatiling tapat sa iyong sarili at sa iyong mga prinsipyo. Ang mga pagsubok at tagumpay ay nagsisilbing mga hakbang lamang patungo sa mas mataas na layunin, at sa bawat hakbang na iyong tinatahak, patuloy mong pinapalalim ang iyong pangunawa sa iyong sarili at sa iyong mundo. Habang pinapalawak mo ang iyong pananaw at mga koneksyon sa paligid mo, maging bukas sa mga bagong karanasan. Ang mga bagong ideya at pananaw ay magdadala ng maraming kasiyahan at inspirasyon sa iyong buhay. Hindi mo alam, ang isang simpleng pagpapahayag ng iyong mga saloobin o ideya ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad na magdudulot ng mga magagandang pagbabago sa iyong buhay. Kaya't huwag mag-atubiling magbahagi ng iyong mga karanasan at saloobin sa iba, sapagkat maaaring ito ang magbigay ng liwanag sa kanilang mga landas. Mahalaga rin na maging aware ka sa iyong mga iniisip at nararamdaman sa araw na ito. Ang iyong internal na pag-uusap ay may malaking epekto sa iyong mga desisyon. Kapag naging mapanuri ka sa iyong mga iniisip at damdamin, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw kung paano mo haharapin ang mga hamon at oportunidad ng araw na ito. Ang pagiging aware sa iyong mga iniisip at nararamdaman ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magdesisyon ng matalino at kumilos ng may tapang. Ang bawat desisyon na iyong gagawin ay may epekto sa iyong kinabukasan, kaya't maging handa at magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan ang mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Ano ang iyong mga layunin sa buhay? Ano ang mga bagay na nagbibigay saysay at kagalakan sa iyong puso? Alamin mo kung paano mo mas mapapalalim ang iyong mga koneksyon at mga layunin sa buhay upang patuloy mong maramdaman ang kasiyahan at tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon, magkaroon ng malalim na pag-unawa sa iyong mga pangarap at kung paano mo sila maisasakatuparan.
Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng liwanag, kasiyahan, at kasiglahan. Ang dilaw ay nagpapalakas ng iyong kalooban at nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong landas ng may positibong pananaw. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay apat, walo, at labing isa. Ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya at oportunidad na makakatulong sa iyo na makarating sa iyong mga layunin. Sa mga gawain naman, magandang subukan ang anumang bagay na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw at inspirasyon. Ito ay isang magandang araw upang magsimula ng bagong proyekto, mag-aral ng bagong kasanayan, o maglaan ng oras sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari mong isama ang mga kaibigan o pamilya sa mga gawain ito, upang magtagumpay hindi lamang sa iyong mga layunin, kundi sa iyong relasyon sa iba. Ang mga maswerteng gawain para sa iyo ay ang pagsasama-sama ng mga tao sa paligid mo at pagpapahayag ng mga ideya at pananaw. Ang mga simpleng interaksyon na ito ay magdadala sa iyo ng kasiyahan at magsusustento ng mas magagandang relasyon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpahinga at magnilay. Pahinga mula sa mga pagsubok at lumikha ng oras para sa iyong kaluluwa. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maging mas mabuting tao, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, nakikita mo ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa mga simpleng sandali. Huminga ng malalim, magpasalamat sa mga biyaya na natamo, at magpatuloy ng may tapang at kumpiyansa sa iyong landas. Ang araw na ito ay magdadala sa iyo ng mga magagandang bagay, kaya't yakapin mo ang bawat pagkakataon at magtiwala na ang iyong landas ay puno ng tagumpay at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.